Hello sa inyong lahat mga ka-hybrid. Uh, kumusta na yung inyong mga sinasaka? Uh, ito yung update ko sa aking tanim na Longping five three four. Ika ninety-seven days simula nung ipunla. At eto na sila ngayon. Uh, ilang days na lang ay pwede na siyang i-harvest. At napakaganda, napaka sayang or nakakatuwang mamasyal dahil tignan mo naman yung kanilang uh, itsura ngayon ay napakaganda. At naghahanda na rin kami para sa sa harvest niyan at na laking pasalamat din namin dahil uh, hindi umabot yung bagyo na Jolina dito sa area namin, dito sa Nueva Ecija, kaya uh, hindi affected yung mga pananim dito. Ang dala lang ni Jolina sa amin na bagyo ay ulan lang. So kung uh, ulan lang ay okay lang, hindi ganong makakaapekto or makakasalanta sa pananim. Uh, basta wala lang masyadong hangin or malakas na hangin ay okay lang. Kaya laking pasalamat din namin sa uh, Maykapal dahil walang affected dito sa area namin. At sana ay uh, ganon din sa inyo mga ka-hybrid. Hindi rin sana kayo naapektuhan ng bagyong si Jolina. At may sumunod pa yung si Kiko. Buti na lang uh, malayo rin sa amin. Kaya uh, maswerte pa rin. Maswerte pa rin yung mga magsasaka dito sa area namin. Dahil hindi affected yung mga aming pananim.
At ka-hybrid, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa aking channel, ay iniimbitahan kitang uh, hit, i-hit yung notification, yung subscribe button, at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa aking mga susunod na video about sa uh, pagtatanim ng palay. At nag-upload din ako ng about sa pagtatanim ng kalabasa at sa pag-aalaga ng, ng mga manok na hybrid din. So, uh, nag-update din ako or nag-upload ako every other day sa aking mga alagang manok sa, sa aking tanim na kalabasa. So, ngayong darating na, na second crop ay dadagdagan ko pa yung aking uh, pagkakaabalahan. Yun ang plano ko. Mag-aalaga pa ako ng ibang mga mga uh, aalagahin or livestock para para naman uh, dumami yung aking pagkakabalahan at dagdag income na rin. So ayan yung update, nakakatuwa talaga yung aking uh, Longping five three four. Uh, walang mapagsidlan. At sana wala na talagang darating na uh, kalamidad. Kung dinadalangin namin na kung meron mang darating na bagyo ay kahit ulan na lang para hindi naman maapektuhan yung mga pananim namin dito. At uh, update din dito sa amin about sa presyo ng palay ay nasa uh, fourteen to sixteen. Depende po sa sa moisture content ng iyong palay. Uh, yung mga buyer kasi dito sa amin ay may mga machine na na sinasampulan nila kung mababasa nila doon sa iyong palay kung ano yung moisture content at doon sila magpepresyo. So magagaling na rin yung mga buyer natin, hindi na sila nag nagpa, nag uh, papalo-palo ng sample, kundi may mga machine na talaga sila at doon sila nagde-decide kung ano yung uh, lalabas doon sa machine, saka sila saka nila bibigyan ng presyo yung magsasaka. At marami na rin ahente dito sa amin na namamasyal. Kaya kayong mga kapwa ko magsasaka na nakasubaybay sa akin ay uh, i-comment nyo sa baba kung dyan sa area nyo ay ganun na rin ang mga uh, practice ng mga buyer at mga ahente. Kasi uh, doon sila kumikita. Sa atin sila kumikita, kaya dapat uh, maging aware tayo kung ano yung mga nangyayari sa ating, ating area. So sa video na to ay medyo nahamugan na yung aking camera, kaya medyo blurred dun sa taas. Pero maganda pa rin yung itsura ng aking uh, tanim. Napakahaba ng uhay niya. Pasalamat talaga ako dito sa Longping five three four dahil napakaganda pala nito talaga sa main crop. Wala akong uh, hindi magandang masasabi dito sa binhi na ito. Mahaba yung uhay niya at uh, hanggang doon sa pinakababa ay uh, nalalagyan niya ng bigas. Uh, hindi tulad ng ibang mga hybrid na kahit uh, mahaba ay hanggang dito lang sa gitna ang may bigas. Pero itong Longping uh, five three four ay hanggang, hanggang sa pinakadulo may bigas. Nalalagyan niya ng bigas. Kaya uh, isa yun sa sikreto ng hybrid na ito. Kaya napakadami pag umani. Ayan, makikita nyo, napaka, napakagandang mamasyal. Kasi uh, mula sa dulo hanggang doon sa dulo ay ganyan talaga yung itsura.
At ilang days na lang ay i-harvest na ito. At uh, pag bago i-harvest mga ka-hybrid ay bibigyan ko kayo ulit, ulit ng update at kung uh, ilang sako ang aking maaani dito sa aking tanim. At yung cost and return analysis din ay bibigay ko rin sa inyo. I, uh, i-vlog ko rin para malaman nyo rin kung kumita ba o hindi. At yun lang mga ka-hybrid. Maraming salamat sa inyong panonood.